Kumpirmadong kontaminado ng bakterya ang durian candy na sanhi ng pagkakaospital ng halos 2,000 taga-Caraga Region. At kaugnay po niya, mga panayam natin si Health Undersecretary Kenneth Hartigan Go. Siya rin po ang direktor ng Food and Drug Administration. Good morning po, Director.
Good morning. Good morning po, Ka Arnold.
Opo, ano yung bakteryang nakita?
Good morning, everybody. Yes. Sa pagsusuri ng FDA po, itong bacteria nakita sa durian candy na nag-down ng over 1,900 people, students mostly, no, ay bacteria ang tinatawag na staphylococcal bacteria. Ito isang gram-positive bacteria na meron siyang isang klaseng enterotoxin, no, nakaka-cause ng food poisoning.
At saan po nanggagaling ito, Director?
Okay. Itong bacteria ay well, nasa environment natin and notably itong bacteria nakikita din sa ating balat, no, the skin ng tao.
Okay.
Ito ay isang bacteria na in high concentration, no. Tapos na lumabas na yung toxin niya ay makakaroon ng nausea, vomiting, abdominal pain and diarrhea.
Opo. So ito nanggaling po habang ginagawa o pinapakete itong candy ito at medyo hindi malinis yung mga manggagawa, ganun po ba?
Ito po. Opo. Ang suspecha po namin ang during the process of either in the production or in the repacking at ay nakontaminado ito dahil ang hand hygiene, no, yung paghuhugas ng kamay, pagha-handle ay ito ay sanhi, no, ng pagka-contaminate ng produktong such as food.
Oho.
So ang adviso namin sa mga publiko at sa mga food manufacturers or handlers ay laging may practice of food hygiene, which means naghuhugas sila ng kamay. Ang mga cooked food and uncooked food should not be mixing together because this could also be a reason, no, bakit na nakokontaminado.
Opo. Pero batay po sa resulta, meron po ba tayong legal na hakbangin para mapanagot yung nasa likod po nito?
Yes, of course. Ang may patakaran at regulasyon ang FDA para ma-levy ang appropriate penalties, no? Ito ay dinidetermine pa para yung supply chain eh, kung sino ang ultimately responsible. Alam natin na may bacteria, ngunit if to be fair, no, ay kailangan natin malaman kung saan nakapasok to, no?
Opo.
At sila ay dapat imbestigahan at turuan how do you avoid this. But in the meantime, I understand the local government tinanggal na ho ng business permit, no, ang mga involved.
Opo.
However, please remember po, Ka Arnold, na yung may mga middlemen pa, eh, mga vendors na middlemen na sometimes wala naman silang lisensya.
Oo nga. Opo.
At dahil dito, well, earlier pa, no, mga 2 years ago, pinag-uusapan na namin with the Department of Trade and Industry, paano natin ma-identify yung mga middleman, no, mga small, medium enterprise na kailangan nila sa trabaho nila para kumita, ngunit kailangan din namin na malaman kung nasan sila, sino sila, anong hinahandle nila para maturuan natin at ma-improve ang kanilang quality of work.
Opo. Okay. Usec, maraming salamat po.
Maraming salamat din sa pagkakataon na to. Thank you very much, Carlo.
Health Undersecretary Kenneth Hartigan Go.